Magandang araw! Isang makabuluhang aralin na naman ang inyong matututuhan. Pero bago iyon, hayaan ninyo akong basahin sa inyo ang seleksyon. Ito ay pinamagatang Ang Tsinelas na isinulat ng ating pambansang bayani, Dr. Jose Rizal. Maganda ang dagat at ang ilog sa aming bayan sa Laguna. Bughaw na may halong luntian kapag walang sigwa. Ang tubig sa wawa ay napapaligiran ng mga kawayang sumasayaw na tila umiindak kapag nahihipan ng hangin. Ang mga bangkang may layag ay parang mga paru-parong puti na naghahabulan. Ang bangka ay karaniwang gawa sa kahoy na inukit sa matibay na kahoy na nakukuha sa aming gubat. Kung minsan, ito ay may dalawang katig na gawa sa matitibay at mahabang kawayan upang ang bangka ay hindi gumewang kapag ito ay nakatigil sa tubig. Karamihan sa gamit nito ay pangingisda, ngunit sa aming lalawigan, bangka ang ginagamit namin sa paglalakbay, lalo na sa pagtawid sa ibayo ng dagat. Mas mabilis ito kaysa gumamit ng kalabaw o ng karetela. Naalala ko pa noon, kasalukuyan kaming nakasakay sa bangka nang humulagpos ang isa kong tsinelas. Ang tsinelas ay ang gamit namin sa pagpasok at pagpunta sa mga lakaran kung saan ang bakya na gawa sa kahoy ay hindi nararapat. Mabilis itong inanod sa tubig bago ko nahabol para kunin. Malungkot ako dahil iniisip ko ang aking ina na magagalit dahil sa pagkawala ng aking tsinelas. Tiningnan ako ng nagsasagwan nang kinuha ko ang aking isa pang tsinelas at dali-dali kong itinapon sa dagat, kasama ang dasal na mahabol nito ang kapares na tsinelas. "Bakit mo itinapon ang iyong isa pang tsinelas?" Tanong sa akin ng kasamahan ko sa bangka. Isang tsinelas ang nawala sa akin at walang silbi sa makakakita. Ang isang tsinelas na nasa akin ay wala ring silbi sa akin. Kung sino man ang makakuha ng pares ng tsinelas ay magagamit niya ito sa kaniyang paglakad. Napatingin ulit sa akin ang mama. Marahil naunawaan niya ang isang batang katulad ko.
Ang binasang seleksyon ay tinatawag na anekdota. Ano ang anekdota? Ang anekdota ay isang maikli at kawili-wiling kwento na karaniwang ginagamit upang ilarawan ang isang punto o ipaliwanag ang isang ideya. Madalas itong ginagamit sa mga social setting. Ang social setting ay sitwasyon o lugar kung saan nagkakaroon ng interaksyon ang dalawa o higit pang tao. Ang social setting ay maaaring sa paaralan, opisina, coffee shops, o social media platforms. Ang anekdota ay maaari ding gamitin sa mga propesyonal na presentasyon, gaya ng talumpati. Ang anekdota ay maaaring maging seryoso o nakakatawa, ngunit palaging may mensahe. Karaniwang maikli ang mga anekdota, kaya't masasabi ang mga ito sa loob ng ilang minuto. Ang anekdota ay kadalasang ginagamit upang ipakilala ang isang tagapagsalita o upang magdagdag ng interes sa isang pagtatanghal. Ang anekdota ay karaniwang tungkol sa mga totoong tao at mga pangyayari, ngunit maaari din itong gawa-gawa. Kung nais mong maglagay ng personal connection sa iyong pagsulat o pananalita, ang paggamit ng anekdota ay isang mahusay na paraan upang gawin ito. Ang anekdota ay maaaring maging kapaki-pakinabang sa lahat ng uri ng pagsulat, mula sa mga sanaysay hanggang sa mga talumpati. Makatutulong ang anekdota upang gawing mas relatable o hindi malilimutan ang isang punto o iyong akda. Madaling maisasagawa sa pagsulat ang anekdota nang hindi masyadong nakaaabala sa pangkalahatang estruktura dahil maikli lang naman ito. Kung gagamit ng isang anekdota, tiyaking ito ay may kaugnayan sa pangunahing punto at ito ay angkop para sa mga mambabasa.
Iwasan naman ang labis na paggamit ng mga anekdota dahil maaari itong maging nakakapagod kung masyadong madalas gamitin. Samakatuwid, ang anekdota ay kagiliw-giliw na piraso ng impormasyon na maaaring magamit upang pasiglahin ang isang pag-uusap o upang gumawa ng isang punto. Narito ang isa pang halimbawa ng anekdota, pinamagatang itong Sukli. Minsan, gusto kong awayin ang konduktor ng bus kasi hindi niya agad ako nasuklian. Sabi niya, wala raw barya eh. Samantalang may kumakalansing sa bulsa niya. Nakakainis lang kasi ako na lang ang hindi pa niya nasusuklian. Pero totoo naman pala dahil bago ako bumaba, inabot niya sa akin ang sukli ko. Sobra pa ng 10 pesos. Imbis na 40 pesos lang, 50 pesos ang sukli niya. May mga benepisyo ang paggamit o pagsama ng anekdota sa pakikipag-usap at pagsusulat. Una, nakadaragdag ito ng interes at katatawanan. Pangalawa, mas epektibo ito kaysa sa kung sasabihin lamang ng direkta ang punto. Halimbawa, kung sinusubukan mong ilarawan ang kahalagahan ng oras, maaari mong ikwento ang pagmamadali mong makapasok, kaya kung ano-ano ang nangyari sa iyo sa daan. Pangatlo, ang anekdota ay maaari ding gamitin upang gawing makatao ang isang paksa at gawin itong mas relatable, kaya mas mauunawaan ito dahil konektado ang nakikinig o nagbabasa. Paano magiging mabisa ang susulating anekdota? Una, ito ay dapat na may kaugnayan sa paksang tinatalakay. Pangalawa, ito ay dapat na kawili-wili upang makakuha ng interes. Kapag ginamit nang tama, ang anekdota ay magiging isang makapangyarihang kasangkapan para sa mga manunulat at tagapagsalita. Narito ang inyong gawain. Sumulat ng sariling anekdota. Ang paksa ay malaya. Sulat na!